Have the photos of the friends. Tingnan nga natin kung sino sa mga kaibigan mo, Ruru, ang sa palagay mo lamang ay merong green bones. Let's go to the first one. Sige, sige nga, sino?
Ayan, sino?
<laughs> Oh, Rocco.
Oy, si Rocco.
Okay.
Ah, si Rocco, feeling ko, may chance. <laughs> May chance na. Hindi, mabait, mabait na kaibigan po yan si Rocco.
Oo, hindi ko malilimutan. Once, he opened the show dahil sa traffic.
Yeah, talaga.
<laughs> Oo.
<laughs>
Rocco, salamat. Next.
Next.
Oo.
Mikoy.
Oh, Mikoy.
Si Mikoy parang mas green mind ang meron. <laughs>
<laughs> Okay. <laughs> Hindi green bones.
Hindi, pero mabuting tao rin po yan.
Oh. Okay. Next.
Kokoy!
Oh, Kokoy.
Si Kokoy parang ganun din, eh, green mind.
Oo. <laughs> Ma-agree ako doon.
<laughs> Hindi, yan ang mga talagang kaibigan ko po.
<laughs> That's right.
Mababait naman po talaga.
Okay.
R pa yung suot na jacket, oh.
Oo, di ba?
Ruru. Ruru.
Okay, next.
<laughs> Buboy! Si Buboy, para actually pwede na po natin i-check ngayon kung meron siya. <laughs>
<laughs> Okay. Pagdating dito ni Buboy.
Yeah.
Next.
<laughs> Ayun.
Ah, ito na? <laughs> Ah, okay. Ah, Buboy, kami nananawagan. Kung pwede ka lamang pumunta dito para ma-check natin.
<laughs> Check lang naman natin, tol.
You are looking your best. You are, feeling your best.
<laughs> Thank you, Tito Boy.
Bakit?
Well, siguro dahil nga rin po sa mga nangyayari.
Buo, no?
Ang dami po kasing nangyayari na pinapangarap ko lang noon. Yung pinagpe-pray ko lang noon and then ngayon, nangyayari na. Pero to be honest, Tito Boy, hindi pa siya totally nagsisink in. I'm just very happy and grateful sa lahat po na nangyayari sa career, sa buhay, sa pagmamahal, sa family, kaibigan. Kompleto, Tito Boy. So parang etong taon na to, very blessed.
Ganda.
Ito din yung naramdaman ko last year. So I'm hoping na sana ang taon na 2025 ay maging masagana at mabiyaya sa ating lahat.
At saka nariyan ka pa rin. Ay, gusto ko yung sinabi mo kanina sa Fast Talk, ayoko ng yumayabang.
Yes.
Ayoko ng mayabang, no?
<laughs> Kasi Tito Boy, parang for me, parang nadaanan ko yung hirap eh.
I mean,
Parang hindi naman ako nagsimula na eto agad. Parang ginapang ko talaga siya pataas. So, pagka ganun yung nararamdaman mo, hindi mo iti-take for granted yung mga bagay. Hindi lalaki ulo mo, hindi ka magiging mayabang, hindi ka magiging kampante because ayaw mo nang bumalik sa kung saan ka, yung hirap na pinagdaanan mo.
nanggaling, oo. Sinabi ko kay Ru, off-cam, the best are yet to come. Invite everybody to watch Green Bones.
Amen. <laughs> Ayun, mga kapuso, muli po inaanyayahan po namin kayong lahat na panoorin po ang official entry ng GMA Pictures, GMA Public Affairs at Brightburn Entertainment, Columbia Pictures, para po sa ating 50th anniversary ng Metro Manila Film Festival. Sinisigurado ko po sa inyo na napakagandang pelikula po na ito. Binubuo po ito ng dream team talaga, mahuhusay na mga tao at siguraduhin niyo pong magbaon po kayo ng maraming tissue dahil talagang paiiyakin po kayo sa tuwa ng pelikula po na ito.